Kaya si Bram, preschool teacher na nakabase sa Tokyo, Japan, gumawa ng sarili niyang YouTube channel, ang Pinoy BK o Pinoy Babies and Kids, na ang content, tampok ang mga kwentong bayan o alamat.
Noong unang panahon, may mag-anak na nakatira sa isang bayan sa Zambales.
Maging nursery rhymes na nasa wikang Filipino. Taong 2014 nung gumawa si Bram ng educational videos na nasa wikang Ingles para sa mga estudyante niyang Hapon.
I think talagang nakatulong siya sa pag-aral ng mga bata. Importante ang kanta, importante ang engagement and yung pagsayaw nila.
Dahil naging malaking tulong sa pagtuturo, dito nagka-ideya si Bram na gumawa rin ng videos na nasa wika natin.
Dito ang aming studio. Tada! <laughs> This is everything. Ayan po yung green screen namin. Meron na po kami lights <laughs> dyan. Ayan na po ang aking maliit na opisina where the magic happens.
Ang kanilang videos sa kanilang studio sa bahay lang sinushoot. Katuwang ang kanyang misis na si Ai at ang anak nilang si Cedric.
I'm helping with my husband and make their costumes.
I sing, I dance, and I draw. It's fun, and I get to learn Tagalog. Kind of working hard, but I like it.
Ginagawa namin to primarily mag-enjoy kami kasi pag nag-enjoy kami, mag-enjoy yung manunood na tao sa amin. Bawat video is merong memories behind it. Paglaki ng mga anak ko, paglaki nila, makikita nila yung videos na ginawa namin. And I think that's the treasure of what we do.
Dahil sa internet, social media, at pati na rin telebisyon, maraming mga bata natututo ng dayuhang mga lengguwahe.
There is no water.
Sana lang matutunan muna nila ang sarili nating wika at sa mga bata sa mga probinsya, ang sarili nilang dialekto. Lalo pat may kapasidad ang mga bata na matuto ng iba't ibang mga salita. Kaya huwag lilimitahan ang pwedeng matutunan ng kanilang mga dila.
I love you all. Bye.